Bago mo buksan ang mundo ng entertainment, bakit hindi muna natin buksan ang salita ng Diyos? Sa mundong puno ng ingay, sandali lang, bigyan natin ng oras ang Diyos. Ang kanyang salita ay hindi lang kasaysayan, ito ang gabay sa tunay na buhay. Dito sa Emmanuel Bible Unlock, sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kanyang salita na magpapalakas ng ating pananampalataya. Isang sandali lang para sa Diyos, habang buhay na pagpapala para sa iyo. Bago ka mag-scroll ulit, pakinggan mo muna ang kanyang mensahe. Subscribe ka na at sabay nating buksan ang katotohanan. Sa gitna ng malawak na disyerto ng Israel, may isang propetang sinugo ng Diyos para balaan ang isang hari. Pero hindi niya inaasahan na ang kanyang misyon ay magtatapos sa isang napakalungkot na trahedya. Sa 1 Hari 13, sinugo ng Diyos ang isang tao ng Diyos para balaan si Haring Jeroboam tungkol sa kanyang kasamaan. Pagdating sa altar, sumigaw ang propeta, "Ibabagsak ng Panginoon ang altar na ito, at isang bagong hari mula sa lahi ni David ang lilitaw." Nagalit si Haring Jeroboam at inutusan niyang dakpin ang propeta, pero biglang natuyo ang kanyang kamay at hindi niya ito maigalaw. Grabe, nakakatakot! Sinubukan niyang igalaw ang kanyang kamay pero wala talagang bisa. Dahil sa takot, nakiusap siya sa propeta, "Parang awa mo na, ipanalangin mo ako." At dahil mabait na tao, nanalangin ang propeta, at gumaling ang kamay ng hari. Tuwang-tuwa si Haring Jeroboam, kaya inimbita niya ang propeta sa isang piging sa kanyang palasyo. Pero sabi ng propeta, "Hindi ako pwedeng kumain o uminom dito. Inutusan ako ng Diyos na umalis agad at huwag nang bumalik sa dinaanan ko." Kaya umalis na ang propeta. Pero dito na magsisimula ang kakaibang pangyayari. Habang pauwi na siya, nabalitaan siya ng isang matandang propeta. Agad niya itong hinabol at inimbita sa kanyang bahay para kumain. Tumanggi ang batang propeta, "Hindi po pwede, ipinagbawal po ng Diyos." Pero nagsinungaling ang matandang propeta at sinabing, "May anghel na nagpakita sa akin at sinabing pwede kang kumain sa bahay ko." At ito na nga. Naniwala ang batang propeta. Pumayag siyang kumain sa bahay ng matandang propeta. Habang kumakain sila, biglang sumigaw ang matandang propeta, "Dahil sinuway mo ang utos ng Diyos, hindi ka na makakauwi ng buhay." Sandali ano? Siya na ngayon ang humahatol. Pagkaalis ng batang propeta, isang leon ang sumalakay sa kanya, at pinatay siya. Pero heto ang kakaiba, hindi kinain ng leon ang kanyang asno, hindi man lang niya ginalaw ang kanyang katawan, binantayan lang niya ito. Nakakagulat, di ba?
Isang leon na parang bodyguard ng bangkay. Ipinapaala sa atin ng kwentong ito na hindi biro ang pagsunod sa mga utos ng Diyos. Hindi porket mabait ang isang tao, dapat na agad tayong magtiwala sa kanila. Kung gusto niyo pa ng kakaibang kwento mula sa Biblia, like, share, at subscribe.
Agradecemos su paciencia.
At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin.